Hello mga Chukski, welcome back. Part 2 po tayo dito sa Gmall kasi babalik naman kami dito. Kahapon nagpunta kami kasi may binibili kami. Nagbibili ng walang pera din. <laughs> Ngayon, may dala-dala na kaming pera. Pero hindi sa amin. <laughs> So mga Chukski, no, punta na naman tayo, balik naman tayo dito sa Gmall kasi may bibili na kami ulit. Ibigay namin doon sa ROTC na para ang equipment para sa ibigay sa kanila mga Chukski, no. So welcome back tayo mga Chukski. Dito po tayo sa Gmall ngayon kasi kasalukuyan mayroon kaming items na kinakanbas dito at bibilihin na rin. Pero para sa kanila, pero para sa amin wala din. <laughs> Ganun pa rin, no? Malaki pa rin bahay natin dito. Ay, kaikot namin, buong maghapon kami dito eh. Hindi pa namin naikot ang buong palapag eh. Takalaki ng bahay namin. Bagong bayad pa lang namin dito, bagong bili si Jongski TV at saka si Kupong TV dito po. <laughs> So maraming salamat po, no. Pupunta po tayo dito. Mayroon kami titingnan na item. Pag nagustuhan namin, bibili namin ito. <laughs> Yun pala sa mga kaibigan natin na hindi pa nakapag-subscribe ng channel namin. Munting channel lang ito, yung Master Pie Vlog. Master Pie Vlog po. Eh, mag-subscribe lang po kayo. Pindutin nyo lang notification bell doon sa itaas para matulungan nyo po yung channel namin mga Chokski, no? Salamat mga Chokski. Hanggang dito lang po tayo sa part 2 ng pagpunta namin dito na window shopping din. <laughs> Thank you, thank you mga Chokski.